Hello guys, good morning. Good morning, good morning. For today's video guys, gagawa kami ng kilawing dilis. Ito na guys, ang kilawing dilis na gagawin namin. Ayan guys. Ito yung rekado. Oop. Putang ina mo. Hala ka.
Bawgon pa man, maski di mo bawg, imo lang paubos.
Ito na guys. Titirahin ko na yung kilawin guys. Una, hugas kamay muna. At ito yung dilis na binabad sa asin at suka para maalis yung lansa at saka yung dulas. Pigain na natin. Pagkatapos guys, ilalagay ko na yung rekado, sibuyas, siling labuyo, kamatis at luya na pinong-pinong pagkahiwa. Tapos, kalamansi. Ang lalaki naman ng kalamansi. <laughs> Tapos guys, konting asin. Tapos bitsin.
At ito yung suka na pinakamalupit. Napaka-asim. Sukang pula.
Napalabi ikin mo nagbidya.
Sukang pula na maraming sili. At ito na guys, imekos-mekos ko na. Para sumarap siya. Hindi ko kinakamayan guys ha. Titikman muna. Asim nga talaga. Okay, yun na. Ayos na. Ayos na guys. Ayos na. Mag-aalmusal na kami.